Ayun, ano lang sa gilid eh. Para, uh, patayin mo na, boss.
Hala? Ming Ming!
Sa gilid, sa gilid.
Saan na siya?
Ming Ming!
Sa gilid mo Init pa naman, oh.
Ayun, nasa baba mo, sa gilid mo dyan.
Ay, umaandar pala.
Yan, yan, yan. Ano, patayin ko muna, boss?
Wala tong adjuster eh.
Ming Ming!
Wala tong adjuster.
Ming Ming! Ming!
Electronic to eh.
Hala, ang init niyan.
Init nga.
Ming! Ming Ming!
Ayan, pigalan ko po kasi pigalan na, kaya pag na, ano, eh.
Ming Ming!
Sa ilalim.
Ay, ayun, ang liit pa.
Hilaw.
Ayun, oh.
Ay, ano? Ming Ming!
Dalawa.
Hala!
Dalawa.
Dalawa?
Oo. Ayun, oh, dalawa.
Paano yan makuha?
Hindi maabot to. Layo.
Mapasok ka dyan.
Wala electronic to, wala tong adjuster eh.
Asan gang? Kita mo? Kita mo?
Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Kaso hirap abutin.
Ito sundot.
Ang ganda ng higa,
Ming Ming!
Maganda, maganda nga yung ano eh.
higa nila kasi malapad pala yung ano eh.
Ming! Ay, ayun.
Lalo yung buwa ba ng ganda, ang taba.
Ming Ming! Na ano yan dyan? Ang nanay niya naiwan doon.
Sama-sama sa biyahe.
Ay, nasa loob man. Di pala madukot dito.
Ayun oh. Ito pa sundot.
Wala, electronic sir.
Ha? Electronic.
Wala pala siyang dukutan dito.
Hindi na sa mga kaibigan adjuster. Wala tong
Yan, sa kaso talaga, no?
Oo. Kung saan lang, ginawa.
Oo. Kasi maliit pa naman, no? Pwede kaya sa natin na
Kahoy ang kahoy, sungkitin.
Irene.
Ayun no, to ano oh, tubo. oh.
Wawa naman. Tatlo yan eh.
Ayun nga oh.
Ah, buwaba ng isa kanina eh. Kinuha ng isang gasoline boy eh. Tinampon.
Oo. Yan.
Ano kaya? Ah, nahugop.
Ming Ming!
Eh, hindi yan kaya.
Hinahanap na yan ng nanay nila doon, naiwan yun.
Hmm.
Hmm.
Mas ang init nila. Hindi talaga mapapansin. Papasok sila.
Yan na yun, nanganak.
Inampon na nga ano, ano yung isa ano eh. Yung, yung isa medyo malaki. Mataba yung isa eh. Kinuha ng gasoline boy eh.
Yan siya nanganak. Okay.
Dalawang linggo na yan. Kasi nag-stuck eh.
Buenas siya. Buenas siya pusa dyan nanganak.
Wawa naman. Kasi baba, kasi mamatay yan eh kapag ano eh, sa init.
Mainit. Malayo-layo na yung pinanggalingan nyo? O malapit lang?
Malabot pati.
Ah.
Layo na.
Malabon? Galing pa yan ng Malabon?
Malabon.
Hala.
Paano ako ngayon, pa, Pabatangas ako, Padre Pio eh.
Oh, Pio. Doon din kami papunta. Ah, konti lang ba?
Nagalit na. Oh, dalawa.
Wala, kaliko.
Hindi, di ba yan?
Oo, oh, nadidi pa yan.
Ming Ming! Uy! Wawa naman ikaw, uy.
Buti, buhay pa tayo.
Yan sa dulo, pumasok yan. Eh, oh.
Dalawa. Dalawa.
Ganda eh, oh.
Kaliko.
Ano pa naman doon, yung ano, sari-sari, merong may lahi, tsaka may skull.
Ah.
Sama-sama sila doon.
Maganda yung may lahi. Hindi pa makikita.
Yan, ano yan. Sama-sama sila doon sa isang compound kasi yun eh.
Ah, dami yung pusa talaga, no?
Halo-halo, tayong pusa.
Mabilis kasi dumami talaga yung pusa. Eh. Ilang buwan lang, mga ganun ko naman. Ilalim.
Hmm, dalawa.
Tatlo nga yan eh, yung ano, yung isang ano, yung isa medyo malaki kinuha nung ano,
Wala, ay, naano na siya, oh. Naano na yung ulo niya, oh.
Doon, na, on.
Nabas.
Oo, yata.
Init.
na ano na, init.
Hindi napasok. Oo.
Hindi, basa.
Napano?
Basa lang, hindi siya napanot. Basa.
Parang tayo ba, Bit?
Uy!
Ha? Parang tayo tama. Dalawa lang.
Kawawa, kawawa naman.
Ano yan, di kaya. Eh, wala walang problema yung kasi ano lang, huwag din naman pigain. Wala naman yun eh. Yan, may ano yan yan eh. Sama-sama kasi doon yan sa may garahe, may mga lahi tatay yan eh. Ayan, ganda oh. Siamese yan eh.